Mula sa dating target na huling bahagi ng twenty twenty-five, posibleng maurong sa twenty twenty-seven ang pagsisimula ng rehabilitasyon ng Guadalupe Bridge sa Makati. Ayon kay D P W H Secretary Manuel Bonoan, iniiwasan ng ahensya ang matinding trapiko lalo't gaganapin sa Pilipinas ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit sa twenty twenty-six. Ngunit kahit maantala ang mismong pagkukumpuni ng tulay, planado na umanong simula ng D P W H ngayong taon ang paggawa ng mga detour bridges sa magkabilang panig ng Guadalupe. Kapag natapos na ang mga pansamantalang tulay, saka palang isasagawa ang retrofitting o pagpapatibay ng kasalukuyang estruktura. Paglilinaw naman ng D P W H, hindi tuluyang isasara ang Guadalupe Bridge habang ginagawa ito. Ang Guadalupe Bridge ay isa sa mga pinakaimportanteng tulay sa Metro Manila na dinaraanan ng libu-libong sasakyan araw-araw. Bukod sa Guadalupe Bridge, libu-libong sasakyan din ang dumadaan araw-araw sa EDSA. Mula sa orihinal na schedule noong June thirteen, posibleng iurong na rin sa twenty twenty-seven ang simula ng EDSA rehabilitation. Ayon kay Secretary Bonoan, ayaw ng Pangulo na isara ng matagal ang mga lane sa EDSA na posibleng makasagabal sa ASEAN Summit sa susunod na taon. Hinihintay pa rin ng D P W H ang pasya ng Pangulo sa rekomendasyon nila tungkol sa teknolohiyang gagamitin sa proyekto. Pinasuspindi muna ng Pangulo ang EDSA rehabilitation para mapag-aralan kung mapapabilis pa ito. Target naman ng D P W H na matapos ang rehabilitasyon sa loob ng anim na buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.